Ang Naujan ay isang bayan sa lalawigan ng Oriental Mindoro at ang bayang ito ay unang naitatag ni King Philip II ng Spain noong 1639. Kaya ang bayang ito ay punong-puno ng kwento noong panahon ng mga Kastila. At dahil dyan ay pupuntahan natin ang isang tourist spot sa nasabing lugar.
Sa akin.
Mga Kamindurahin TV, andito na nga tayo sa Port of Calapan at magdidire-diretso na tayo papuntang Naujan para alamin natin kung ano ba yung 333 steps o ito ba ay 333 years.
May kailangan. May kailangan ka sa bag mo. <laughs> Oh my God!
Touchdown.
City.
Ilang pa.
Isaskat na rin dyan.
One hour. Wala pa
1 hour pa daw, anak.
Bago nga natin ipagpatuloy yung ating ginagawang vlog para dun sa ating mga viewers at iba pang mga Kamindurahin TV na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, ay pakiclick naman yung subscribe sa baba at papindot ng ating bell button para ma-update ko pa kayo sa ating pang mga upcoming vlogs. Maraming salamat po.
Wala ko nakukuha ang sahod dito. Oh, ayan nga.
Andito na nga tayo sa Barangay Melgar ng Naujan Oriental Mindoro at timing naman yung ating pagpunta dahil napakaganda ng panahon. Hindi siya umuulan kasi kung umuulan mahihirapan tayong umakyat. Mas okay na sa akin yung gartong medyo mainit kumpara sa naulan. Dahil sa ambayan nga ng Naujan ay punong-puno ng kwento ng panahon ng mga Kastila. Alamin natin kung merong may nakakaalam kung ano ang kahulugan ng 333 steps na atin ngang aakyatin. Pahinga muna tayo ng ilang minuto, pagkatapos ito ay aakyat na tayo. Sana nasa kondisyon yung ating paa.
Ang step 1, 2, 3 na yun.
Ayan. Paano natin malalaman na 333 steps?
Itong 1.
Saan tayo mag-start?
O dito? Dito.
Dito.
Dito?
O baka dun sa ano na yan.
Sandali lang.
Bibilangin natin.
Sandali lang. Pag halimbawa kulang ng 3 piraso, kasama to.
Doon tayo. Pag nagkulang naman doon, doon.
Okay? Tara. O, bilangan natin.
Sige, 1.
Hindi pa tayo nakakalahati, meron nang tumitirik dito sa may ating likod. Kakayanin. Oh, nakakailang steps na tayo, Aldrin?
74.
174.
Oo.
Oh, nakaka 174 steps na kami. Nangangalahati na kami. Ayon dun sa ating nakausap sa baba, ang pinakamaganda raw akyat dito ay umaga dahil malamig pa at sa hapon. Sa hapon ay makikita natin yung sunset, yung ganda ng paglubog ng araw kapag ka ikaw nga mismo ay nandun na sa itaas.
Lahat naman ay allowed umakyat dito basta kaya ng inyong katawan, wala kayong sakit sa puso at wala rin kayong sakit sa tuhod. Dahil may katarikan itong lugar, talaga namang kailangan dito yung matibay na tuhod at siyempre wala kayong sakit. Kailan na tayo? Ha? 200. So, mga Kamindorayon TV, nakaka 200 steps na tayo. 133 steps na lang. Para dun sa ating mga viewers na kalapit ng lugar na mas malapit dito na gustong pumunta, wala namang entrance dito nga sa lugar. Basta ang importante, malakas ang inyong pangangatawan para hindi kayo magkaproblema sa gagawin ninyong pag-akyat. Kasi kapag ka taga Mindoro ka at hindi mo pa napupuntahan ang lugar na ito, ay kulang ang pagtira mo sa Mindoro. Ang kagandahan lang sa ginagawa nating pag-akyat ay hindi mo mararamdaman yung ganong sobrang init dahil napapalibutan nga tayo ng mga puno. Itong nakikita nating ito, ito na yung bayan ng Naujan na malapit nga sa dagat. Ayan, hanggang dito na nga lang yan. Parang music pakinggan sa tainga ko yung mga huni ng ibon, lalong-lalo na kapag nandito ka sa lugar. Sa wakas, pagkatapos ng ilang minuto ay narating na rin natin ang pinakang itaas nito. Yes, I survived 333 steps. Tama yung ating nakausap kanina sa baba na yung ibang mga istruktura dito sa itaas ay mga gibana dahil sa ito raw ay nadaanan ng malakas na bagyo noong mga nakaraang panahon. Para sa mas ikakaunlad ng bayang ito, partikular nga dito sa Naujan, ay sana mabuo ulit ang lugar na ito para magsilbing isang tourist attraction ng nasabing lugar.
Kapag ka nandito ka na sa taas na ito, malilimutan mo yung pagod mo kanina sa pag-akyat. Makakalimutan mo yung 333 steps dahil kitang-kita mo dito yung kabuuan, yung dagat, yung bayan ng Naujan, yung sunset. Ang problema lang, hindi na natin maantay yung sunset dahil nga ngayon ay tanghali pa lang. Medyo matatagalan tayo dito kung aantayin pa natin yung paglubog ng araw. Pero napakaganda dito sa taas. At sa ating pagbaba, nakita pa natin yung ating tropa dito na CACG, ang Mindoro Chapter.
Akin. Sige.
Wala ba kayo sa shout out?
Shout out sa CACG ng Naujan, pati sa Cavite.
Hi, MBG Catering po. Saka yung po catering ko po, Mercy Biguera Catering Services po. Ako lang yun po.
Sino po yung nahingi?
Sir, wala kayong isa shout out?
Kumusta na lang sa inyong lahat at mabuhay kayo.
Itong grupo ng CACG ay walang sawang tumutulong sa mga komunidad sa Pilipinas, maging sa peace and order.
Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir. Thank you.
Kaya mabuhay kayo at shout out sa mga namumuno ng CACG dito sa buong Oriental Mindoro. Base nga sa ginawa kong pagtatanong nga dito sa lugar, tinanong ko natin kung ano ang kwento ng 333 steps. Wala tayong nakuhang konkretong sagot at ayon nga sa kanila, ito ay isa lamang pasyalan. Pero may nagtatalo sa aking kuro-kuro at isipan dahil nga tayo ay sinakop ng mga Kastila mula pa noong 1565 hanggang 1898. Kung susumahin mo ang buong panahon ng pananakop sa bansang Pilipinas ay may kabuuang 333 years dahil pag minus mo ang 1898 sa 1565 ay 333 years. Sa aking kuro-kuro lang, hindi kaya dito sila nagbase ng 333 step sa 333 years sa buong kasaysayan ng Pilipinas. Kung mayroon kayong mga idea para sa ating mga viewers at mga Kamindorayon TV, pakicomment nyo na lang sa baba. At kung nagustuhan nyo ang ating isa na namang travel history ngayong araw na ito, paki-like, paki-share, and paki-subscribe na rin. Maraming maraming salamat po.